20 24.
25. No, 25.
Hindi, sa 24 pa. Huwag na tayo, huwag muna tayo pumunta sa 25. 24. Yun ang ating pasalamatan na yung 24 na taon, 2024 na taon. Magpasalamat talaga ako sa Panginoon dahil sa ginawa niya sa aking buhay, sa aming buhay, pamilya Gudito, na binigyan ako niya ng lakas. <clears throat> Lahat ng mga biyaya na aking natanggap sa Panginoon. At pasalamatan ko ito. Dahil kay kung sa sarili ko lamang, hindi ko talaga ito magagawa. Dahil sa edad ko na ito na 78 na ngayon.
March.
Bihira lamang ito ng mga edad na kumilos sa yung mga mabigat na trabaho. Kagaya yung trabaho ko na napakahirap. Ako po ay nagagarden lamang. Mahirap lamang ang aking buhay. Kaya nagpasalamat talaga ako sa Panginoon na itong aking buhay na ay puno ng ano, minsan problema, may mga sakit at karamdaman. Pero sa awa ng Diyos, pinagtibay ako ng ating Panginoon. Sa atin na mga mananampalataya na tumanggap na kay Kristo Jesus, may mensahe ni Apostol Pablo para sa atin lahat na tumanggap sa ating Panginoon. Sabi doon sa Colosas 2:7, sapagkat tinanggap na ninyo si Kristo Jesus bilang Panginoon, mamuhay kayo sa paraang karapat-dapat sa Kanya. Magpatuloy kayo sa paglago Pagkatibay kayo sa inyong mga pananampalataya na itinuro sa Diyos sa inyo. At palagi tayo magpasalamat sa Diyos. Yun ang pinaka-importante sa lahat, na tayo'y nananampalataya sa Diyos. Kaya sa itong taon 2025, dapat lang talaga na magsumikap tayo na itong mga hamon sa atin sa buhay na magpatuloy tayo na itong 2025, magsumikap tayo na patuloy na magpasalamat sa Kanya. Yun lang. Parang nawala.
Ayan. Kala ko magpi-preach na si tatay.